Alam mo na. Marami ang nagtatanong at nahihirapan kung ano nga ba ang pinagkaiba ng mga heat press at alin dito ang magandang gamitin at simulan. Unahin na natin ang tinatawag na six in one swing type heat press na may sukat na fifteen by twelve inches. Pwede ka mag-press dito na hanggang A four size ang design. Tinatawag din itong multifunction heat press dahil sa may kasama itong mga molde para sa iba't ibang pwedeng gawin gaya ng cup, mug, plate at iba pa. Ang next naman natin ay ang fifteen by fifteen clamp type heat press. Pwede ka mag-press ng iyong design na higit sa A four size but less than A three size. At kung ang usapang A three size naman, ang susunod naman natin dyan ay ang fifteen by seventeen point five na kaya mag-press hanggang A three size na mismo. At alam niyo ba, na bukod tangi lang itong model na ito ang may semi-automatic function kung saan kusa ito mag-open after matapos ang kanyang timer. Kaya makakasave ka talaga ng effort at ng iyong energy lalo na kung pang mass production o maramihan. Kung gusto mo talaga na mas higit pa sa A three size, isama na rin natin sa listahan ang sixteen by twenty-four clamp type heat press na kayang mag-press ng design na pangmalakihan. Kung sa tingin mo, kung may higit pa talaga dito, nandyan din ang twenty-four by thirty-six clamp type heat press. At syempre, hindi rin natin makakalimutan para naman doon sa mga nagpaplanong gumawa ng mga lanyard. At yan ang lanyard heat press na may sukat na ten by forty inches na bagay na bagay sa paggawa ng design sa ating I D lace, sash at iba pang may mahabang design. Ngayon,